At the University of the Philippines, Baguio in 2009. She was a very active person during her college days as she became the head of UP Baguio Astrum Scientist Sorority in 2008. And finally, had the Sangguniang enact two important codes of the municipal government, which is the Santo Domingo Market Code and the Local Revenue Code in December 12, 2022. And it only took effect this January of 2022. The last time we talked over the phone, over an agenda she left, ang saya niya pa po. She would always say, "Thank you, Sec, sa help." Palagi po siyang grateful. Sabi niya, mamamasyal pa sana kami. Last week, dapat siya po ang sponsor ng coffee namin sa SB.
Sa bahay naman niya pala kami iinom ng kape.
Dahil sa sanggunian po kasi si Angge po yung pinakamalapit sa akin. Dahil nga po, siguro dahil pareho kaming babae, tapos magkaidaran lang po kami, sabi nga nila, millennial. Ting may lakad po kami ni Angge, nagtatawagan po kami kung saan kami pupunta. Tama po yung lahat ng sinabi ng mga kasamahan namin sa sanggunian. Iisa po ang sinasabi, napakabuting tao po ni Angge. Sa ikli po ng panahon na kami yung magkakasama, nakita po namin talaga yung pagmamahal niya, yung talagang kagustuhan niya na magserbisyo po dito sa ating bayan. Kung kaya't nung nabalitaan ko po namin nila Mayor yung nangyari sa kanya, hindi po ako makapaniwala. Agad po kami pumunta dun sa Guimba. Angge, mahal ka namin.
Pamahalaang bayan at sa ngalan din po ng kanilang pamilya, wala pong iba, Mayor Imee Diado de Guzman.
Isang malungkot na umaga po sa ating lahat. Sa pamilya Uy at Paulino po, taos-pusong pakikiramay. Actually po, I'm really lost for words. Hindi ko alam kung ano yung babanggitin ko. Matagal ko iniisip, pero hindi talaga ako makabuo ng kailangan ma-share ko sa inyo. Kasi alam niyo po, si Angge, anak ko po siya eh, sa serbisyo publiko. Kasama ng iba pa, si Angge po, alam naman natin, bagong-bago sa serbisyo publiko. Natatandaan ko pa, nung bago kami mga kampanya, si Angge, katulad ng sinasabi ng mga kasama, tuwing papasok po yan sa sanggunian, dadaan po siya sa opisina ko.
Alam niyo po ang
Basta bigla siya susulpot, magugulat na lang ako kahit nakikipag-usap ako, nandun na pala siya sa gilid. Kasi busy ko sa pakikipag-usap sa right side, andun pa siya, pala siya sa left. At kung minsan po, basta mauupo lang muna siya doon, magtatanong, magkukonsulta, manghihingi ng advice kasi siya nga po yung may hawak sa committee ng public market, lalo na nung binubuo nila yung code po. Yung naging serbisyo po ni Angge ay napakaikli.
Tama po, nakapanghihinayang. Pero masasabi po natin sa ikli ng serbisyo na yon, ipinakita niya kung paano maging isang tunay na serbisyo publiko. Ipinadama po niya, lalo na sa mga lahat, alam ko, lumilibot po siya, umiikot siya sa ating mga, na lagi nilang sinasabi sa tuwing darating si Angge, nandun yung ngiti ng kanyang mga mata. Siguro nakita natin, nagpapasalamat kami sa iyo, Angge. It's very brief, pero very meaningful. Maikli, pero ipinadama mo kung paano ang serbisyo. Maikli, pero makabuluhan. Maikli, pero lalo mong ipinakita sa amin kung paano ang dapat na pagmamahal. Dahil napakabata mong nawala, ipinadama mo sa amin, itinuro mo sa amin na wala kaming dapat sayanging oras dahil ganun pala kaikli kung paano kumisan mawala ang isang mahal sa buhay. Sa kung saan ka man naroroon, sa kanya pong mga anak at sa kanyang buong pamilya at taos-puso pong pakikiramay ng buong pamahalaang bayan kasama ang lahat ng ating mga mamamayan at ang pakikiramay po ng pamilya de Guzman sa inyo. Maraming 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 salamat, Angge. Mahal ka namin at hanggang sa muling mga pagkikita. Maraming salamat po.
At upang magbigay
Morning po. I am Alexi, the firstborn daughter of Angelique Alexis, and the person beside me is my younger sister, Akisha. Thank you for coming to my mom's last day with us. Thank you for always being kind to my mom, as it makes her feel loved and cared for. She really appreciates on getting to be with us, even though she only had a little time with us. She wants you to know that she is always here for us, even though you can't feel or see her. Thank you.
Isang mapagpala, ngunit malungkot na umaga po sa inyong lahat. Ako po si Lovejoy Paulino, ang nakatatandang kapatid ni Konsi Angge. Sa totoo po, naghanda kami ng speech kasi sabi ko nga sa daddy at mommy ko, baka hindi ko matapos. Kaya at least babasahin ko na lang. Pero naisip ko, mas gusto ng kapatid ko yung naririnig niya kung ano yung nasa puso namin at kung ano talaga yung nararamdaman namin. Sa totoo po, kahit ako yung panganay, para po kami yung magkasunod sa kalokohan, sa tawanan, alam po ng mami at daddy namin yan. Kasi yung dalawa po namin kapatid ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ako po yung lagi niyang dinadalaw sa Pampanga o sa Baguio noong mga panahon na bata pa kami.
So, sa lahat po ng mga narinig namin, maraming, maraming, maraming salamat po. Hindi man po nagtagal sa serbisyo yung kapatid ko. Alam namin na sa maikling panahon, pinatuloy niyo siya sa inyong mga puso, sa inyong mga tahanan. Kung maalala ko lang po, ilang araw bago po siya pumanaw, naka-leave po ako dahil kaarawan ng aming ina nung a-8 ng Pebrero. Nagda-drive kaming dalawa kasi papunta <laughs> kaming Cabanatuan. Normally po, pumupunta kami McDo, nagkakapiyan. Tapos nag-uusap kami and then I told her how proud I am sa lahat ng naabot niya. Kasi naging witness po ako sa lahat ng pinagdaanan ng kapatid ko. Alam niyo po yan, Vice, tsaka Mayor. Hindi naman siya malihim sa mga nakaraan niyang kwento ng buhay. And then I told her na pagpatuloy mo lang kasi isa kang magandang ehemplo, hindi lang sa kababaihan, kundi sa mga kabataan. Kaya sa tuwing umuuwi po yan ng bahay, laging may dalang kwento yan. Lagi ko nga pong niloloko yan na baka pwede <laughs> mag-uwi na siya ng spaghetti o kaya <laughs> pansit. Kasi lagi daw po siya sa handaan. Kaya lagi po niyang sinashare sa amin sa bahay namin kung ano yung masasarap na pagkain na inihahain niyo sa kanila sa tuwing dumadalaw sila sa mga bahay niyo. Kaya in behalf po of the Paulino and Uy family, we would like to thank everybody who have been a very good part of my sister's short yet very smooth journey on this earth. Hinihiling lang po sana namin na ipagpatuloy natin yung pagdarasal sa kanyang kaluluwa at para sa kanyang itatahimik. Yun lang po at marami pong salamat.
Diyos, ako ay turuan na aking masunod ang iyong kalooban. Ang Espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan.
Panginoong aking mahal, panalangin ko'y pakinggan. Magsitayo po ang lahat at magbigay galang sa banal na Ebanghelyo.
Paglisan ang aming pabaon ay pag-ibig.
Maraming salamat po.
Radyo Natin.